Isang mapagpalang umaga sa lahat, mga idol. Meron na naman tayong makabuluhan at kaalaman na ibabahagi. Ating pag-usapan ang tinatawag na tanglad o lemongrass sa wikang Ingles. Ano-ano ang mga benepisyo na maidudulot sa atin ng tanglad? Ang tanglad ay kilalang kilala natin na nagpapasarap ng anumang uri ng lutuin at pagkain na inihahain sa ating hapagkainan. Magmula pa noong unang panahon ay nakasanayan na natin na maglagay ng tanglad sa ating mga pagkain sapagkat nagiging iba ang panlasa at aroma nito kapag may sangkap na tanglad ang ating mga lutuin. At naipagmamalaki natin ito na talagang ito ay lutong tatak Pilipino. Bukod sa mga lutuing pagkain na may sangkap na tanglad, ay ano pa ba ang naidudulot na benepisyo ng tanglad sa ating katawan? Alam mo ba na ang tanglad kapag inilaga mo ay nakakatulong ito na i-maintain ang tamang blood pressure ng ating dugo? Makikita po natin sa larawan ang mga benepisyo sa pag-inom ng nilagang tanglad. Wala po tayong dapat katakutan na mapasobra ang pag-inom ng nilagang tanglad, sapagkat ito ay natural at tinatawag na herbal medicines, ito ay safe sa ating kalusugan. Pag-usapan naman natin ang iba pang benepisyo na naidudulot ng tanglad. Bulaklak ng tanglad. Alam mo ba na napakaswerte mo kapag nakakuha ka ng bulaklak ng tanglad? Ito ay isang uri ng kaalaman pang-espiritual. Ang bulaklak ng tanglad ay maaari mong gamitin na pampaswerte sa hanap buhay, panghatak ng pera, at panghalina ng iyong mga customer sa iyong tindahan.
Kuhain mo ang bulaklak ng tanglad at saka mo ito patuyuin. Ilagay sa pulang tela at saka mo isabit sa inyong tindahan. O di kaya naman ay ilagay mo sa iyong wallet upang magsilbing lucky charm. Iwasan mo lamang na madala sa mga lamay o sementeryo ang iyong lucky charm na bulaklak ng tanglad upang maiwasang mawala ang bisa nito. Ang bidyong ito na aking ibinahagi ay para lamang sa mga taong naniniwala sa espiritual at makapagbahagi ng munting kaalaman. At para naman sa aking mga followers at viewers, huwag po nating kakalimutang mag-like at i-share ang aking video. At mag-iwan lamang po ng mensahe na ating pag-uusapan sa comment box. Isang mapagpalang umaga sa lahat. God bless you more, mga idol.